Pabola naman kayo sa nanay nyo. Hindi na kayo babalikan yan.
Ang init ng ulo noon ni Roy na ibinubunton kay Ivy, mga anak na niya ngayon ang dumaranas.
Kayo, nagpapabola kayo sa nanay nyo. Ako hindi.
Linis naman kami linis tayo ah. Wala na kami ibang ginawa kundi maglinis.
Hoy! Sumasagot ka, ha? Ano? Ha?
Tay, saan ka pupunta?
Palasagot to kapatid mo eh. Halika dito! Halika dito! Ha? Titularan tong kapatid nyo, ha? Sumusunod agad.
Eh di si Yuri na lang maiwan dito. Babalik na lang kami kay Lola.
Ah, sumasagot ka talaga. Halika dito. Ha? Ha? Taka na!
Hindi naman po nagsusumbong yung mga anak ko, ma'am. Ang sinasabi lang naman, pinapalo. Parang tahimik lang po sila pumupunta dito. Yung anak ko si Yuri, di yun nagsusumbong na ganito, ganyan sa ginagawa ng tatay niya.
Matapos ang 2 taon sa Saudi, umuwi ng Pilipinas si Ivy. Agad dumiretso si Ivy sa bahay ng dating kinakasamang si Roy kung saan nakatira sina Yuri at mga kapatid nito.
Mga anak! Ram!
Pero pagdating ni Ivy sa bahay ni Roy, hindi ipinaharap ni Roy sa kanya ang kanilang mga anak.
Nay!
Pasok kayo dyan.
Halika, lumabas na kayo!
Pasok kayo dito, pasok kayo. Pasok, pasok!
Roy! Roy, palabasin mo mga bata. Roy!
Ang ginagawa mo rito?
Pinauwi ako ng amo ko. Ba't ayaw mong palabasin ng mga bata?
Inabandona mo na sila, di ba? Akin na sila. Di mo na sila pwede makita.
Tapos pumunta ako doon, ano pa ako sa kanila, ma'am, na pwedeng hiramin ko muna yung mga bata. Ay ayaw po nila pahiram sa akin.
Hindi pwedeng makita. Anak, halika na. Halika na. Ang dami kong pasalubong sa inyo.
Di mo na sila pwede makita.
Roy! Roy! Roy, hayop ko! Palabasin mo mga bata! Roy! Rom! Roy, palabasin mo mga bata! Yuri? Jade? Rom? Roy, palabasin mo mga anak ko!
Lumapit po ako sa barangay, naghingi po ako ng tulong, kung anong advice at ano pa maitutulong nila sa akin para mahiram ko po yung mga bata.
Abangan sa susunod na Sabado.
Sir, inabandona na ang mga anak namin sa akin. Ha? Malamang may karapatan ako hindi pakita sa kanya mga anak ko. Puno na ako sa'yo, hayop ka. Bakit kung ano-ano pinapadala ng nanay nyo?
Pinabayaan niya lang daw, paglasing, pinapalo niya mga anak ko. May mga kapitbahay po din pong witness doon na ganyan po, pinapalo niya po yung mga anak ko.
Lola, papasukin niyo po kami.
Oh, anong ginagawa niyo dito?
Dito na lang po kami, Lola. Ayaw na namin kay tatay.
Takas-takas kayo, ha? Akala nyo, di ko kayo mahanap.
Sa pagkakataong ito, lalong tumindi ang pagmamalupit ni Roy sa kanyang mga anak.